Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng opinion reaction itong article ng Inquirer dot net. Title, De La Rosa may be arrested over drug war if I C C asked Bersamin. Ito, nagpaparinig na sila. <laughs> uh, ito, may post si Dare to Us. May Interpol notice na ba? Nagpaparinig na ba si Lucas Bersamin? Sabi ni Dare to Us. So basahin natin itong article ng uh, Inquirer dot net. The Philippines may arrest a senator who served as police chief during then President Duterte's war on drugs if the International Criminal Court uh, issue a warrant of arrest over the campaign that left thousands of suspects dead, the top aide to President Marcos said on Wednesday. Ano yung thousands? Sabi, sinasabi ninyo, maabot ng thirty thousand alleged E J K. Nasaan? Sino-sino sila? Eh yung doon sa warrant of arrest ng I C C para kay P R R D, forty-three lang. O crimes against humanity na daw, forty-three. Mas madami pa yung Maguindanao Massacre, fifty plus. Tapos ngayon, wala namang ebidensya. Inamin ng D O J Secretary na wala. <laughs> Walang ebidensya. Kaya hindi sila makasampa ng kaso dito. Kaya walang ebidensya, kaya doon na lang sa I C C. Okay. Executive Secretary Lucas Bersamin told Kyodo News, Kyodo, uh, Japanese news ba ito? That Senator Ronald Bato de la Rosa would receive treatment similar to what we did to Duterte, who was arrested by Philippine police in March for alleged crimes against humanity over the killings, following a warrant issued by the court in The Hague. Although the Philippines withdrew from the I C C in twenty nineteen under Duterte, authorities are obliged to cooperate with court warrants as the country remains a member of Interpol, which facilitates I C C warrants. Bersamin, a senior member of Marcos' cabinet, spoke after De La Rosa won re-election with the third highest number of votes among contested Senate seats in the Philippines midterm in May. Yeah. Itong sabi ng A S, if there is an Interpol notice, we proceed. But if the Supreme Court comes out with a ruling that says you must afford full due process before you surrender anyone, that's what we are going to do. Ay, salamat naman.
In June, Duterte filed a petition with the I C C seeking temporary release to allow him to stay in another country. The court has yet, ano. It is up, sabi ni Bersamin, it is up to the I C C to make that decision. It's really a matter of us not having anything anymore to do with the case. Ganun ba? Official government data show that six thousand two hundred people will, were killed in the brutal anti-narcotics campaign under Duterte, who served as president from twenty sixteen to twenty twenty-two, though human rights groups put the figure much higher. Oh, Kyodo News. Okay. So, ano ito? Parinig. Uh, but anyway, siguro naman, tinanong lang ng Kyodo News, eh, normal lang kay E S na magsagot ng ganon. Sana nga ganon. Sana nga walang I C C warrant of arrest. Kasi kung meron, I don't know what will happen. Biruin mo yan. <clears throat> Number three senator, uh, correct me if I'm wrong ha, matandaan ako, nasa twenty-five million. Kaunti lang ang lamang ni Bam Aquino kay Senator Bato eh. twenty-five, dami nun. Isa ako doon. And maybe kayo, mga subscriber ko, isa din kayo. Papayag ba kayo na basta na lang arestuhin na naman ng administrasyong ito ang eh, number three Senator Binto? So, that's, that means disenfranchisement. Binaliwala nila ang boto ng twenty, twenty-five million Pilipinos kung gagawin nila yan. Kasi noon pa, may ugong-ugong ng balita na uh, pati si V P Sara mismo nagsabi, nakita niya listahan sa I C C na nandun sina Senator Bato, uh, Senator Bong Go at saka General Oscar Albayalde, sila yung plus may dalawa pang P N P General nakita sa, nasa listahan. So ito na ba? Uh, patuloy na panggigipit sa mga aliado ni P R R D? Sana naman hindi, kasi kung mangyari ito, lalong maging unstable ang political situation sa bansa. Tama na po yung isa. Uh, wala na po kaming magagawa dahil nandun ang aming minamahal na Tatay Digong, ang amin na lang dalangin. Ako, I am always praying uh, sa kalagayan ni P R R D na sana yung kalusugan niya, makayanan niya lahat ito, tulungan siya ng Diyos at yung interim release nila, sana ma-approve, yun na lang, dasal, di ba?
Marami sa atin ang nagdadasal. So, sana wag nang dagdagan pa ng, ng political, uh, anong tawag ko dito? Kasi magre-react ang ano eh. Magre-react na naman ang taong bayan. Pag uh, sitting senator, aarestuhin mo. And I don't know what will happen kung, kasi co-equal branches of government yan eh. Senate. Eh paano kung sasabihin ng Senate President na, no way! Hindi nyo pwedeng arestuhin ng, kasi kung ako ang Senate President, co-equal ko ang executive, hindi ko papayagan. Magka, uh, kahit ano. Kasi, nangyari na yan eh. May mga kongresista noon, aarestuhin sana. Nagtago lang sa Batasang Pambansa. Uh, Batasan five ang tawag eh. Sina, nakalimutan ko. Hindi sila naaresto ng pulis kasi nasa loob sila ng compound ng Batasan, yung kamara ngayon, Batasang Pambansa. Eh ganyan din mangyari niyan. Co-equal branch of government. Hindi nyo pwedeng arestuhin. Maliban lang kung mayroon na namang matapang general dyan na uh, baliwalay niya. Oh, yun. So magkakaroon na naman ng dagdag kaguluhan sa politika sa bansa, which is not good for our economy. Sana wala ang ito. Uh, naintindihan ko kung minsan dahil kung tinanong siya ng uh, foreign media, eh okay lang yung ganong sagot. Kasi sabi niya, depende daw sa I C C. Okay? Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng maigi sa tribong Talaandig ng Bukidnon. Ang sweldo natin sa channel na ito is pantulong natin sa tribo. Uh, may livelihood assistance tayo sa kanila. Nagpapatanim ng sayote, saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin nyo ang video na ito.
Ako sa among area, sa among gitamnan og kape. So mao na ni ang natanom namo nga kape. So daghan gyud og luag pod ni ang among area nga among gitamnan og kape. So karon naay nagtabang sa amo ang tao nga tulo ka buok. So kini lukop na ni ko lukop na ni nga among gitamnan og kape. So daghan na gid ni kay kining among natanom nga kape si five hundred ninety-five nakapunuan. So kini nagtuo mi ani kung kaluoy sa Ginoo nga makaharvest mi, nga makahuas mi ani sa kalisod. So mo na ni siya. So nindot kaayo nga seedling.
Makita gyud nato nga mao na ni ang among area. So mao pod ni ang makita nga among lakatan. Mao ni ang una namong tanom nga lakatan nga two hundred forty. Lakatan mo ni siya padulong sa Ilaya. Maayong hapon diya.
Oh, maayong hapon.
Wala kon.
Hapon. Tanom mig kape.
Tanom og kape.
Okay. Aron mabuhi atong mga pamilya, makapaeskwela ta.
So mao na ni sila ang nagtabang sa amoa
Tabang tani kay.
sa among pagpananom og kape. So salamat kaayo sa Ginoo og sa nagatan-aw sa video sa YouTube sa padayon nga pagsuporta sa amoa sa pagpananom ug uban pa nga magamit namo. Hinaot nga tagaan mo og maayong panglawas ug mapadayon kini nga tabang aron kami makahawas sa kalisod. Salamat and God bless.